Okay. Para safe ang ating sasakyan. Sige pa. Yan, papantay mo lang dito yun. Oh, okay na. Yan, pag ganyan na, ikot ka ng, kahit todo mo na yung manibela mo. Okay. Tapos, hindi natin dediretso. Pwede sumabit ka dyan. So, lalapitan mo na yon, yung nasa unahan. Lapitan mo. So, dito wala ka ng problema kasi tapat mo na sa kalahati ng sasakyan. So, yun na lang yung lalapitan mo. Eh, pag konting mali kasi dyan, na ano, pwede kang tumama dyan eh. Kaya stop na yan.
Tapos mag-reverse ako.
Opo. Pag reverse mo, todo manibela mo dyan. Yan. Konti lang na atras mo. So, dito naman, huwag mo itong palalagpasin dito sa pillars ha. So, atras ka pa na konti.
Oo, kasi sasabi ko yun.
So, diba? Yan, okay na po yan. No?
Okay na, tapos todo ulit.
Then, todo mo na dito. Drive mo na. Safe na yan. No? So, hindi na sasabit yan. Tapos, dito naman, diretso mo na itong sakyan mo dito. Yan. Kailangan may pantay mo na siya. Yan. Sige pa. Konti pa. Up, hindi pa siya pantay. Yan, dagit na manibela mo. 1, 2. Yan, dito naman, kahit palagpasin mo konti side mirror tapos todo mo na, pwede na yan. Yan dyan sa anong yan. O kaya gusto mo gawin, ay side mirror muna, isang ikot. Then tapat ang balikat, ay diretso na. No? Isang ikot, then mamaya mo todo ha. Sa balikat, todo mo na. Yes. Tapos ang attention mo naman, dito naman, tataas natin yung sakyan natin. Kailangan maramdaman mo siya dumiretso muna bago mo idiretso manibela. No? Okay? Yan. Pag ang uso ng sakyan mo pumupunta sa kaliwa, ito, sige lang, igagalaw mo na pa kanan yung manibela mo. Ayan, galawin mo na. Up, diretso kang gas. Go. Yes, sige pa. Sige, sige pa. Hindi kita, no? <laughs> Up, diretso na ba? Hindi pa? Diretso mo na. Yan. Tapos, hintayin muna yung balikat mo dyan. No. Okay, yan. Kahit isang ikot dyan pala. Nang side mirror na lang, isang ikot, tapos bandi ka. Tapos magtapat ang balikat, o, todo mo na. Ayan. No, para hindi tayo malaglag dito sa, ano.
Hindi mo malaglag to.
O, pag pakiramdam malalaglag siya, pwede kang umatras. No?
Matas konti na.
O, pero kasi naman yan eh. Pero maganda yan, sige. I-ano mo na. Pag atras yan, todo manibela mo dito. O, kasi may bangin dito. Atras ka lang konti.
Nag-alanganin ako din inang pag-ilod.
Opo, medyo na late. Yan, okay na yan. Okay na po yan. Ganun lang pinaka-safe na paglabas dito. Ikot tayo.
Kailangan hindi lang magmadali na.
Opo, ma'am. Pag sanay ka na naman dito, di madali na.
Kaya nga po.
Ayan. Yan ay mabagal lang ano. So papasok tayo dito. Una dyan yung side mirror. Pag tumapat dyan sa kanto na yan, ikot ka ng isa. No? Yan, maintain mo lang yung bilis niya. Ikot ka ng isa. Then, bante, tapat ng balikat mo, todo mo ng manibela mo. Then, apak ka lang sa brake, pagapagin mo lang siyang dahan-dahan. Yan.
Kasi pababa na.
Yes po, ano. Usad-usad muna. Parang, ano lang yan. Very good yan, ano. Hanggang pumantay ka lang doon. Dahan-dahan lang. Yan. Pagpantay na, gitna manibela mamaya. O, gitna manibela mo. 1, 2. Tapos, stop ka muna. Stop, stop, stop. Yan, nakita mo? Pag hindi mo ito napansin, ito, nalalagpas ka ng <laughs> side mirror mo. Pag na-late ka dito ng konti, pwede kang tumama doon sa bato na yon, sa poste na yon.
Opo.
O, gawin mo dito kasi lumagpas ang side mirror mo. O, kabit ka na dito, todo, todo mo na manibela mo. Okay. Yes, ano? Okay, so pakiramdaman pa rin kasi medyo late nga tayo ng konti. No? O, tignan mo siya, ah. Yan ang sinasabi ko sa'yo na hindi pwede mabilis. Sige pa, lapit ka pa ng konti. O, stop na. No? Pag ganyan, naramdaman mo parang alanganin.
Masikip na.
O, sa atras tayo. Okay? Sagad manibela dyan. Yes, o, angat natin yan. No? Okay. Then, atras. O, maangat mo lang yan. Okay na yan.
Okey na.
O, todo manibela mo dito naman. O, ganun lang. No?
Hmm.
So, hindi nagmamadali. Wala na, hindi ang pakyawan na.
Kaya nga po, eh.
<laughs> Tapos, ipoposisyon natin dito naman kasi magpapark tayo dyan. O, kailangan di ka masyadong madikit dyan sa poste na yan. Ano? Okay. Yan. So, gawin natin style siguro dyan, ma'am, ay yung guhit doon sa, yan, di ba, magpapark tayo dito. Sige.
Mm.
Ito. Ayan, dyan. Magpapark dyan, may guhit dyan.
Opo.
So, itapat mo lang yung gulong mo dyan sa likod. Yung gulong mo sa likod, itapat mo dyan sa guhit na yan. Ano? Yan. Ganun na lang gagawin natin. Okay. Tapos, pwede ka nang kumain dito ng konti. Pag kumuha ka dito ng konti lang. Yan, sige, kuha ka pa ng konti dito. Yes, sa kanan. Ayan, kita mo na yung guhit doon.
Opo.
Ayan, no. Then, pag kita mo na yon na nandun na, nakaposisyon na yung gulong doon sa guhit na yon, todo mo ng manibela papunta dyan. Yes, kasi papunta sa kaliwa yung, ano. Yun. Then, atras tayo. So, ang atensyon mo muna dyan, siyempre. Pag hindi mo malapitan yan, ibig sabihin, kulang. No?
Hmm.
So, ibig sabihin, kung hindi mo malapitan ng gulong agad yung guhit na yon, dyan, ibig sabihin, hindi pa masyadong pantay yung gulong doon sa guhit. So, mag-a-adjust ka nun. Okay? So, sa ngayon, babantayan mo dito sa kanan side mirror mo, yung poste. Yung dito poste na to. No? Okay? So, dito babantayan yon. Kailangan lumabas yon.
So magagamit mo rin tong camera na to. Yan, lapitan mo. Yan. Diyan kasi wala ka ng problema dyan sa kaliwa eh. Ito lang sa kanan, sa side mirror. Okay? Kanang side natin. Kailangan makita natin yung poste dito. Kailangan lumabas yun. Ito na yun, oh. Sige pa, atras pa. Hindi pa natin nakikita yung poste. Sige lang. Oh, pero malapit na tayo. No, sige pa. Sige, may sensor naman yan eh. Okay. Sige pa, stop. Ayan na. Di ba? Tumunog. Tit, tit. Ayan. So, ibig sabihin, ayan oh. So, kaya tayo masikip dito, hindi pa masyadong lagpas yung gulong mo. Kumbaga, nasa loob pa dito, ano? So, gagawin mo, dahil sa dito, sumikip, di ba? Tingnan mo, pagkatapos natin sumikip dito, hindi mo pwedeng ituloy yun. Mababangga mo tong poste. So, gagawin mo, abante ka. Totodo manibela mo, pakanan. Yan. Opo. Sige. Todo pakanan. Para umangat lang ito. Ito lang, iangat lang natin. Yan. Angat yan. So, lapitan mo lang itong taga mo. Yan. Kunti pa. Stop. Ayan, okay na po yan. Oh. Todo manibela mo naman sa kaliwa na pag ganyan, no? Pag atras mo yan, lalabas na ito. Ito na mo, lalabas na itong poste. Ayan. Ayan na. Oh, ayan. Okay. Sige. Hanggang sa makita mo lang yung guhit na yan. Okay. Ayan, oh. Ibaba mo. Okay. Sige pa. Hindi mo kita yung guhit. Ayun. O, yan na. Okay na yan. Okay, atras. O, safe na, no? O, yan, oh. O, di ba? Hindi mo lang dyan yung katawan ng sakyan. Magpuntay doon sa guhit. Okay, tapos dito at 12 o'clock, huwag mong gagalaw mo ng manibela niya. Ano po? Hanggat hindi pantay yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Ayan po. No? O, gitna mo ng manibela mo. 1 and 2. Then, atras ka na lang. Dito ka naman titingin sa camera, no? Titingnan mo doon sa pattern mo. Doon sa ano yan. Okay. Sige lang. No, hanggang saan ba to dito? Dito? Stop. Ah, itong palatandaan mo.
Tatandaan ko yan kasi kung magpa-parking sa <laughs> kaya
So, yan ang palatandaan mo. Okay, oh, di ba? So, sige. Ulit-ulitin natin. Gagawin lang hanggang sa ma-perfect natin to. So, mamaya, pag na-perfect mo, naramdaman ko na okay na, so ikaw naman mag-isa. Lalabas mo siya dito, ikot ka doon, papasok mo dito. Ganun ang gagawin natin, ano? Pero sa ngayon, sasamahan muna kita, ano? Yung mga mali dyan, lalayo mo na. Okay, good. Medyo pataas kasi yung lugar na to.
Sige, kapit na agad. Sige, todo mo na agad yan. Todo mo na. Para hindi ka umabot doon sa dulo. Okay. Sa mga ganyan, siyempre, yung instinct, yung pakiramdaman, kung madikit, malayo. Yan. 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 Kunin mo lang yung pattern na yan. Yan, pwede na yan. Side mirror, gamitin. Dito malalaman kung hindi ka sasabit. Nakita mo sa 360, tinan mo.
Mm.
May distance, ang layo.
Mm.
So, hindi ka sasabit.
Ah, okay.
Ayan o. Ayan, palatandaan din yan. Tapos, yun, yung side mirror dyan. Okay? Tapos dito, yung poste kailangan makita mo dito. Sige lang. Yan. Yan, ayan ang lalabas yung poste.
Yan, pumasok ng gulong ko dito eh.
Yes, pasok na rin. Okay? Pwede na mo kung umaangat lang siya. Sige lang. Gapang-gapang lang. Ayan o. Tama naman distance. Oh. Ganda na, no?
Hmm.
Eksakto lang yan. Yan. Yan, tama na yung space na yun, ma'am. Hindi mo na kailangan sumaga dito sa kanan eh. Hintayin mo lang mag 12 o'clock ikaw. Yan, 12 o'clock dito. I mean, yan. Yan. Yan, maganda na yung space. Oh, ganda. Konti pa. Konti-konti lang. Konti pa. Yan. Pwede na yan, ma'am. Go. Yan. Okay na yan. Hindi mo na kailangan na ihagad dito sa ano. Konting kaliwa lang. Kumuha ka ng konting kaliwa para pantay na pantay talaga siya. Sige. Yan. Pantay na. Pagitna mo. Okay. Yan, pattern. Very good. Ayan. O ngayon, gawin mo naman siya na ikaw lang mag-isa dito. Ilalabas mo siya, ikot ka, tapos pasok ka dito. Hihintayin kita dito.
Sige.
Okay. Sana walang dito dito.
<laughs> Wala.
<laughs> May pattern naman ako yung binigay sa kanya, kaya <clears throat> nagagawa niya ng tama. Yung pagpasok dito, pag-reverse, yan. So may mga palatandaan lang siya dyan na ano. Kailangan pasok ko muna yung gulong na yun doon. Buti nga walang katabi si ma'am doon sa kabila eh. So bakante daw talaga yan. So, kaya ito medyo hindi mahirapan siya. Tapos dito may space lang na konti. Tapos dito, tatabi niya lang yan. Sige. Enough na yan. Yan. So yun ang ano, kasi pag nagbukas ng pinto, hindi naabutan yun. Pinorward niya para maganda. Yan. Ayusin niya lang yun. Yes. Pinapantay niya na lang. <clears throat> Pantay na. Ah, gusto niya kunin niya pa yung gilid doon. Totodo yung dapat niya dito. Totodo niya dapat yung sa kaliwa. Sa kanan, kaliwa. So, ginilid na ni ma'am. Wow, galing. Pwede na. Pantay na.
Dapat yung gulong pantay. O, yung gulong na lang, pantay nyo. Yung gulong. Yung gulong, pantay nyo mo na lang. Okay na yan. Yung gulong na lang. Yan. <laughs> Very good. Galing.